What's up guys? Eto good news, naka 500 subscribers na tayo sa YouTube guys. Sobrang hirap nito, ano? Ang hirap abutin. Pero thank you, thank you sa mga nanonood, tsaka thank you sa nag-subscribe sa atin. Dahil dyan mamimigay tayo ng motor. <laughs> Hindi, joke lang. Ayun, dahil 500 subscribers na tayo, biyahe tayo ngayon papuntang Tanay. Dyan tayo, favorite ko yung puntahan dahil malapit lang and napakadaling puntahan. Yun lang guys. Thank you, thank you. Ayos na, full charge na. Tapos ito na lang hinihintay nating ma-full charge din, biyahe na tayo. Tagal! Tagal-tagal mo ma-full charge. Hindi, kakasaksak ko lang. Biyahe na tayo, biyahe.
Ako sa vlog, sir. Dito po. Ilang cc yan, sir?
650. Papasyal lang. Nakapag pagasolina na tayo, 500 ang ating ginas. Matik to, ubos to mamaya. Kalma lang tayo kasi malayo pa. Ay, hindi, hindi malayo. Kalma lang. Chill ride. Okay. Pag chill ride. Chill ride.
Nga pala guys, thank you sa mga nakasubscribe ha. Naka 500 na tayo. Sana umabot din tayo ng libo, mga 15,000, 20,000, yan, yan, yan. Eto, mamaya gagawa tayo ng mga video na magugustuhan nyo. Pasensya na din pala kayo, hindi ako nakakapag-upload ng video before kasi naging busy tayo sa work. Kailangan din natin mag-work. Work, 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 work. <laughs> Yan. Kanina tiningnan ko yung Google, maulan sa Manila. Pero pagdating natin sa Tanay, sabi hindi. So, hindi natin sure kung tama ang Google. Pero so far, lagi naman tama siya. Grabe yung traffic sa C3 papuntang 10th Avenue. So lumiko, bumalik ako, nagdaan na ako ng sangang daan. Tapos yan, north. Ayan, kakaliwa na tayo dito. Quezon Ave yan. Then papunta na tayo ng Quezon City Circle. Traffic sa ang daming truck sa 10th Ave. CR muna tayo dito sa Clean Fuel. Clean Fuel nga.
Nakalock yung ano nila guys. Nakalock ang kanilang CR. Hindi sila friendly. <laughs> Lipat tayo, lipat. Hanap tayo ng pwedeng pag CR. Pagwiwian. Wi, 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 wi. Madamot kayo. <sighs> It's okay. Yan, ganito lang tayo. Ganito lang ang ating pasyal. Kasi mag-isa lang tayo. Pag mag-isa, huwag kayong nagmamadali kasi pag may nangyari sa inyo, hindi na kayo, bukas na kayo mababalitaan. <laughs> Kaya chill lang pag mag-isa. Oops, tingnan natin paano nasemplang to guys sa instant replay. Ayan, dalawa silang magkasama dito. Ayan. Parang nag-aalangan tong nasa unahan. Then, sa sobrang bagal ng ating replay, ayan, pumreno siya. Malamang harapan yung napreno niya. Yun, tumumba siya. Ngayon, binalikan naman natin siya kaso okay naman daw kasi may kasama siya. Then, iniwan na natin. Diretso tayo sa biyahe natin. Yan, kita pa natin siya sa side mirror guys. Ayan. Tumba siya. Ingat tayo palagi guys. Malulupit na kotse to ah. Ayan oh.
Hintay tayo ng pagkain natin dito. <laughs> Yan, mag-isa tayo. Solo flight. Yung iba nagpupunta dito, ano eh. Nagkakape. Ako eto. Iced tea. Hintayin natin pagkain natin. Ito, dumating na ang ating order. Pork chop. Dumayo pa sa pork chop. Di ko na vinideo yung pagkain natin dito sa loob. Magutom kayo. Boss, thank you. Uy, diretso. Bira konti. Kadalasan dito lang tayo nakakabira. Pero ngayon, hindi.
Dito na tayo sa Cubao. Gateway 2 sa kaliwa. Tinutur ko pa kayo, no? Kala mo, hindi. <laughs> Feeling alam na alam ko yung daan eh. <laughs> Ayun, thank you sa 500 subscriber natin. Tapos, sana sa pag umabot tayo ng 1,000, eh, may mapamigay na tayo. <laughs> Eto, EDSA na to. Dito na tayo mag-play-play. Hindi pala tayo makakapag-play dahil traffic. So, malapit na tayo sa monumento. <laughs> Sobrang nanghihinayang ako. Sana, ano, makatuloy-tuloy ako ng video. Makapag-upload-upload ulit. Ay, nga pala! Nga pala. Abangan nyo, guys. Meron tayong bagong gagawin sa YouTube page natin, sa YouTube channel natin, guys. Abangan nyo na ano to, tungkol sa boxing.
Ihahalo na din natin dito sa YouTube channel natin, guys. Masaya to, masaya. <laughs> May balak ako eh. Di ba wala pa akong ano, hindi pa ako nagte-training ng ano, hindi pa ako nagte-training ng arm wrestling. Then may nagsali sa akin sa CAMANAVA, ano, yung mga arm wrestler doon. Parang gusto ko mag-vlog. Tatalo lang tayo. Tatalo eh, no? Yabang eh, no? Tatalo tayo ng ano, mga nakatop. Top 1, top 2, top 3. Yan. Wala tayong practice, ha? <laughs> Wala tayong idea paano yan. Pero pag tayo natalo nila, okay lang. Kasi hindi naman tayo trained dun eh. Pero pag tayo eh nakasilat or nanalo tayo sa kanila, iba yun. Yan mga gusto ko eh. Mga ganyan. Mga ganun gusto ko. Yung mga underdog tayo. Kaya so, maging underdog kaya tayo. <laughs> Pero yun, maganda. So, yung nagsali sa akin sa CAMANAVA arm wrestling. Thank you, thank you. Malay mo, magkapangalan tayo sa arm wrestling. Aboy, matindi. <laughs> Ang tagal kong hindi nakapag-vlog. Tagal kong hindi nakabiyahe. Kasi nagtrabaho tayo. Yan nga, inuulit ko lang yung sinabi ko kanina. Ay, yan nga pala. Yun ang i-share ko sa inyong mga bata. Yung mga 16, 17, 18 hanggang 22, 23. Yan ang peak nyo. Kumbaga, kung gusto nyong gumanda katawan nyo, yan yung time na magpaganda kayo ng katawan. Bakit? Kasi, yan yung mga time na lahat ng oras nasa inyo. Tapos, hindi nyo kailangang banat ng buto, magtrabaho para puro lang tayo pabili, pabili ng supplement, pabili ng pagkain, pabili ng ganyan, yan. Tapos, yun nga, ang haba ng oras na mag-workout.
Pagtungtong nyo ng 23, 24, dyan na masusubok ang disiplina. Bakit? Kasi pag 23, 24 ka na, kailangan mo na magtrabaho niyan. Nandyan yung makakakuha kayo ng 12 hours na trabaho, gigising ka ng umaga, uuwi ka ng gabing-gabi. Doon mo maiisip or doon ka masusubok kung kaya mo pa mag-workout. Yung bata yan, ang gaganda ng katawan yan, sigurado. Kasi lahat ng oras yan, pagkakain yan, pagka-workout nyo, pwede na kayong matulog, pwede kayong kumain. Yan yung, pero once na nag-work na kayo, yan. Yan na yung isisingit-singit nyo na lang yan. Unless, bodybuilder kayo, ha? Or ano, tambay. Or gym owner, or trainer, or yan, yan mga yan. Eh, matik yan. May oras kayo sa gym kasi nandyan kayo eh. <laughs> Patuloy na. Tapos, sana, pagtungtong nyo ng ganong edad, eh, ituloy-tuloy nyo pa rin yung workout nyo. Sayang yung nasimulan nyo. Kahit 3 beses sa isang linggo, okay na yon. 2, basta't meron. Yan, nandito na tayo sa Navotas, guys. <clears throat> Thank you talaga. Sobrang thank you sa mga nakasubscribe sa akin. Paulit-ulit ako nagte-thank you kasi sobrang na-appreciate ko yan, guys. Ang hirap. Sobrang hirap magpa-subscribe sa YouTube. Unlike sa Facebook, ang dali. Sa Facebook, medyo madali. Sa page. Well, sa akin, hindi ko gaano pinopromote yung Facebook page natin kasi hindi naman ako pala Facebook. Kung wala nga akong YouTube channel, baka hindi na ako nag-Facebook eh. Kaya lang ako nagfe-Facebook dahil may channel tayo, may YouTube tayo, YouTube channel tayo. <clears throat> Ayun, nakakatuwa, nakagawa tayo ulit ng video. Sana makabiyahe tayo ng malayo-layo, mga Ifugao. Talagang gusto ko yung ano, North Loop guys. Mabigyan lang tayo ng chance makapag North Loop. Yan. Yung mga kasama nating mag-ride, namimiss ko na. Nald, biyahe tayo. Hindi na ako busy. <laughs> Guys, ano, hindi ko na paabutin ng bahay to. Hindi ko na papaabutin ng bahay to. Dito ko na tatapusin tong video na to. Thank you for watching. Thank you sa mga nag-subscribe sa akin. Saka sa mga susunod na, sa mga ibang nakapanood sa akin nitong video. Sana naman mag-subscribe na din kayo guys. Please like my FB page, Rhaproad, and yun nga, please subscribe to my YouTube channel, Rhaproad. Bye-bye. Thank you, 500.